Rene. Ito po, Dinalupihan Bataan na po kami. Huminto muna kami sa 7-Eleven. Ito, tayo pakita mo yung mga sugat mo nga. Ito yung sugat niya, nakakamadilim lang pero oh, i-flashlightan nyo nga nanay ano.
Yan na lang muna ang ano.
Ito po yung sinundo po natin sa Castillejos.
May mas malala na siko.
Ano pala talagang
Nakatago eh,
hindi, ano yung ilaw. Eh po yung kalagayan, no. Ayan.
Yung ibabaw.
Eh po, sugat na sugat, parang ewan ko kung ano yung nangyari po sa kanya. Siya po yung sinundo natin sa Castillejos, buong katawan po ganyan. Oh, ayos na po. Nung nakarating po, nung dinala po namin sila sa Castillejos, makinis. Makinis po. Ngayon eh, binurog po yung buong katawan ni Tatay. Pero andito po, eh, sila nung mag-asawa po yung kinuha natin. At ipapacheck up, ilalapit po namin sa aming sasama, siguro ewan ko kung makakasama pa ako, ilalapit natin doon sa lalapit po natin sa munisipyo ng Gapan. 7-Eleven po ng
Cash in lang daw po dyan. Hindi cash out.
cash.
Walang cash out.
Anong cash in? Up. Hindi po kami nakapag-cash out sa ano alam nito?
7-Eleven.
7-Eleven ng San Ramon, Dinalupihan, Bataan. Biyahe muna uli kami. Huwag sana matuyo ng gasolina. Hello, magandang araw po. Oras po natin, eh, halos alas 6:20 na po ng hapon. Medyo malapit-lapit na po kami. Malapit na kami sa Olongapo po. First time po na sakay-sakay po namin yung teacher. Biyahe po ng ano, Castillejos, Zambales. Medyo, tignan niyo po. Tignan niyo po. Ito po. Siguro sa mga nadadaan po dito, ayan o. Lapit na po kami sa zigzag line. Medyo, ayan, paahon po kami na. Yun, update po namin kayo hanggang mamaya po. Biyahe po Castillejos. Yan, medyo dumidilim na po. Inabutan din kami ng dalawang beses kami inabutan ng ulan. Ayan po, medyo pabundok na po dito.
Zigzag road na tayo. Zigzag road.
Medyo puro paahon na.
Medyo bundok-bundok na ron, no? Ha? Pero okay lang. Medyo paahon na po. Medyo siguro isang oras pa. Ano na kami. Ayun po, may mga bahay sa bundok. Oo, palusong, palusong. Ano, na po ito. Dahil mga bundok na. Yan, medyo ito na po yata yung tinatawag na Bitukang Manok, oh. Ha? Medyo onti pa, onti pa. Ewan ko kung Bitukang Manok na, pero parang hindi. Kurba. Ayan, medyo madilim na. Mag-alas 7 na siguro. Bumabaybay po tayo ngayon sa tinatawag na Bitukang Manok. Pero medyo malapit na. Problema nito, yung pabalik mamaya. Medyo matalim ng konti yung mga kurbada. Madilim na. Umalis po tayo ng alas 2 ang bahay. 2 PM tayo umalis ng bahay. Mahaba-haba rin yung naging biyahe natin. Bali, alas 7 ngayon, bumibiyahe na po tayo ng 5 hours. Pero ano na po ito, itong Bitukang Manok na to, Olongapo na po ito eh. Kaya siguro, Castillejos, Zambales, isa hanggang 2 oras pa. Mabagal lang po kasi yung takbo namin at nag-iingat din sa daan. Sasalubungin namin si Nanay Tessie at si Tatay Rick. Nasugat-sugat yung katawan nila. Kaya po hilang sa klima po ng ano ng Nanghihinayang po sila na hindi umuwi pero kailangan nila makauwi. At siyempre, ako po yung naghatid doon si Kuya Au, kaya naghatid doon. Kaya ako rin po yung susundo sa kanila. Kaya update po namin kayo, sigurado ay inaabangan namin. Bumabaybay kami ngayon sa Bitukang Manok.
Medyo madilim na. Pero balikan din po ito. Uuwi rin kami agad. Update namin kayo mamaya. Yan, mga idol, ito po ang hassle. Bumibiyahe na po kami ng 6 na oras, tumalon po yung kadena. Ayan, madilim. Nasiraan po kami. Andito kami sa kurbada ng Olongapo. Ito. Ito. Sakripisyo talaga, sakripisyo. Malapit na po kami sa Subic eh. Olongapo na po ito. Kaya lang, tumalon po yung kadena. Rekta na po kami kulang 6 na oras bumibiyahe kasi. Ayun. Nakakasira po ng loob pero konting kembot na lang po sana. Di baling pauwi na lang kami, medyo umaberya. Sige po, update po namin kayo kung ano yung mangyayari. Sana maayos. Dahil malayo po ang Nueva Ecija. Ayan, kung bubinasin nga naman po, ang dilim na, oh. Nasiraan po kami. Hindi ko po alam kung anong barangay po ito, pero mga bundok na po yung paligid doon.
Tulungin ko na to.
Halos malapit na tayo sa mismong ulo ng Gapo, di ba? Pero nakalagpas na po kami sa ano, nakalagpas na po kami sa Bitukang Manok na tinatawag. Pero ito, nasiraan po kami, oh. Kondisyon pa naman yung kadena. In-adjust naman po yung kadena kanina bago kami umalis. Pero kung ano lang po talaga, kaya lang, kailangan ako sumama kasi, ano. Ito po, daan-daanan po ako rito, nasa madilim na lugar ng Olongapo. Hindi pa kami natapat doon sa ano. Olongapo, sikat to sa mga may bar, ano. Dapat doon na lang kami nasiraan. Nakapasok sana kami, nakapagkape. Joke lang naman po, joke lang. Siraan po kami, oh. Ay.
Halos ano po siguro, oras natin, kung di po magkakaaberya, kukunin namin ng 6 hanggang 7 oras, dahan-dahan lang na may takbo namin. Kaya lang nasiraan po kami. Nasiraan po kami. Pero bundok pa dito, matataas pa yung mga buko. Update po namin kayo, nasiraan po kami. Medyo service. Madilim, madilim. Medyo kakaway-kaway po ako sa dadaan, baka po maano kami. Medyo main road po ito eh. Baka masuro kami dito. Ayan, dito na po tayo sa crossing ng Olongapo. Nalundagan po kami ng kadena. Ayan na po. Oh. Ito na po yata yung ulo ng Gapo. Kaya, yan. Olongapo na po. <laughs> Kanina po, okay yung takbo namin, 30-40. Tumalon po yung kadena, kaya ang takbo namin ngayon, gis na lang ang takbo. Sana makarating kami po ng okay. Looban po natin, sana walang aberya, pero tumalon po yung kadena. Kaya hindi, mamaya ang pauwi po nito yung paahon. Sigurado pong medyo problem. Eto na po tayo sa ulo ng Gapo. Oh. Ayan. Ulo ng Gapo, ulo. Tapos, circle dito, paikot eh, no? Ang oras po natin ay, hindi ko makita po yung oras. Olongapo po, Olongapo. Ayan yung ulo ni Gapo. Liwanag po dito, ganda. Next time, makarating si Kuya Au. Kung maaga-aga sana, bababa tayo, no? Kaya lang, nasiraan po kami. Ayan po. Dito ata naglak yung araw yung World War II, yung mga pinatay sa ano, no? Ayan po, pasubik naman kami ngayon. Dapat mga 8 PM nakarating kami dun sa Castillejos. Nasiraan po tayo. Tsaka banayad yung takbo. Problema nito, pauwi, madadagdagan ng dalawang, may sasakay tayong dalawang nanay at tatay, tapos yung pauwi, paahon na yung pauwi namin. Kaya, pasubik naman po tayo ngayon.
Yan, yun, dagat. Madilim lang. Eh, may natatanaw na po tayong dagat. Ayun, ayun, ang dagat yung madilim na yun. No? Siguro parte na po ito ng Subic. Dagat na po siya. Oh, huling ano na po ito, Subic. Susunod na po, ano na po, Castillejos. Ayun o, yung mga bahayan po sa gilid ng karagatan nag-iilaw. Dagat po yung pagitan na yan, no? Ayun o, may tubig. Kaya lang, hindi na po makita sa video. Natatanaw na po akong dagat. Ingat po kami. Salamat po. Baka taga dito lang kayo. Baseco? Pinseco saan yun? O, ang lapit na. Anong oras kayo? Paano kayo nakakauwi? Ikutan mo.
Sakay ko po sa
Kasi mga magulang nyo.
Mama ko po sa bahay ko po.
Nakakulong yung tatay mo? Tapos yung... Hindi kayo din, ilapit kayo din. Nag-YouTube kami kasi taga Nueva Ecija kami. Dayo lang kami rito sa Castillejos, Zambales. Meron na kami tutulungan kami. Anong pangalan mo?
Abigail po.
Ang ganda niyong bata. Hindi, baka mapahamak kayo dito sa kalsada.
Wala, nangingi na lang po kami po.
Okay na kayo. Eh, si sila kalapit dito sila. Eh, mo tayo Fernando, kausap mo sila, oh. Ang gaganda nyo, puro, ala kayong kapatid na lalaki? Kawawa naman. Saan kayo sa banda sa Subic?
Seko po.
Pinseco? Yan, mga ninong, mga ninang, nandito tayo sa Castillejos, Zambales, pero bibili lang po sana kami ng pasalubong na chicken sa dalawang matanda. Pero ano yung pangalan mo, Bunso? Nag-aaral, oh? Ano yung pangalan mo? Ha? Maria? Maria Lopez. Eh, harap dito sa camera para dumadaan ulit kami rito. Ang gandang bata po, oh. Ang gandang bata. Bibigyan ko kayo pamasahe kung magkano. Magkano po ang pamasahe? Ba, mag-ingat kayo, baka ano kayo ng mga tambay. Mapagsabi kayo.
Kami nandito, tapos magta-tricycle po kami pabalik po.
Kaya nga, dapat ala na kayo sa lansangan. Ba't ba kasi nakulong yung tatay nyo?
Drugs.
Ha? Drugs po yung tatay nila talaga yung droga, salo talaga ng lipunan po yan. Ito po, tatlong bata. Magkakapatid kayo? Tatlong magkakapatid po. Ito, talikimkim na po yung isa. Ano yung pangalan
Sabi po.
Abigail, ikaw ate. Marjorie. Nakaka, ano pong isipin? Tatay niya na nakakulong, nanay niya. Pinapayagan kayo ng nanay niyo.
Lalakad.
Nalilinis dito nanay niyo.
Labada lang po. Ang dami niya pong lalabahan po.
Kaya nga, kung uuwi kayo ngayon, magkano pamasahe kailangan?
250 po tapos 1 po.
Hindi. Tapos, gumagawi pa kayo dito, merong 130 pamasahe. Paano kung walang manlimos sa inyo? Paano kayo makakauwi?
Lakadan po namin. Kami
Eh, malayo-layo. Dito po, Castillejos, Zambales. Nagmotor po kami, medyo malayo. Abot po ba kayo sa bayan ng Subic?
Malayo pa po.
Doon sa Wilcon.
Bababa po kami sa bayan po.
Ay, parang patuloy na palusong, yung malapit sa ulo ng Gapo. Yung statue na may ulo ng Gapo, kung tawagin.
Hindi.
Malayo pa doon.
Walang gapo po yun eh.
Ay, Olongapo pala yun. Bungad lang, dito pala Subic. Di ba may bayan, yung palusong doon. O yung mga pasigsag na malapit sa dagat.
Kaya po.
Ayun,
Sa may kawa po.
bibigyan po natin sila ng pamasahe. Siguro, ko-cover lang ng konti yung camera dahil nasa 6 na oras na po kami bumibiyahe. Mahigit na magmula Nueva Ecija hanggang, eto pero andito na kami sa Castillejos. Bibili ho sana kami ng ulam pero hindi na kami kakain ni Tatay Fernando. Bibili sana kami pasalubong kay Tatay Eric tsaka kay Nanay Tessie.
Eh.
Kasi uwi na kayo, ano? At ikaw, mag-ingat ka. Dalaga na to, maaaring baka maraming ano dito. Ikaw, mag-aral ka mabuti, naka-uniform ka pa, ha? Pag punta kayo sa YouTube, makikita nyo, Kuya Au Vlog 04. Pag lumaki yung channel namin, hangad namin matulungan yung mga bata sa lansangan. Okay? O, at kaya uwi na kayo, ha? Pumara na kayo sa sakyan, no? Hindi ko na po pakikita, i-review sa akin.
Salamat po. Salamat.
Ayun, magpa-thank you kayo doon, baka may na kami sa tulong.
Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Yeah, smile po kayo doon. Ayan,
Thank you po.
nakakita po tayo ng tatlong bata. Gusto na lang uuwi daw po ng Subic ng pamasahe, kaya paano ba, ala nang dumadaan dito, paano sa kayo sasakay?
Doon po kami sa
Magpakabait kayo mga bata, kahit na mahirap ang buhay, magpakabait kayo, ha. Mahalin niyo yung nanay niyo, tapos yung mali, huwag kayong gagawa ng mali. Yun lang. Mentras mabait ang tao, kahit ganyan lang yung buhay natin, may hipuin ka. Nasa Para sa araw nyo. Malay nyo, magkita tayo balang araw. Nagkakaroon ng pangalan si Kuya Au. Yun nga, kasi hindi lang yan yung makakamit natin. Paano po? Nasa Castillejo, Zambales na po kami. 6 na oras na bumibiyahe pero bibili lang po kami ng ulam. Para ingat kayo ha, iwanan namin kayo kasi dito po kami sa malayo-layo yung biyahe namin.
Salamat.
Pagka gusto nyo ako mapanood, Kuya AU Vlog 04, kaya lang wala na akong cellphone. Pero Kuya AU Vlog 04, mapapanood.
Nakikihiram po kami.
Yan, Tay Fernando, maraming salamat. Ito, siguro umaga na kami makakabalik ng Nueva Ecija. Babay-babay po muna at bibili kami ng ulamin. Salamat po. Ingat kayo ha.
Salamat.
Po. Bundok po ito dito pero sobrang dilim. Madilim na po ang paligid. Oh. Bumabaybay po kami ng iskinitang ano. Liit. Ito po, bundok na yan. Nagkabala-balaho po kami. Ha? Balaho-balaho sa daan. Mas mula kasing malakas dito. Nandito na po kami sa farm. Ayun, i-check lang po natin yung mga gamit para sigurado.
Time ko na. Ah.
At 2 p.m. po kami umalis sa bahay pero nabalaho, nasiraan. Ay, nasiraan tapos nabalaho.
Ano ito ba?
Medyo 9:30 na po ng gabi.
Meron na lang.
Nako, baka hindi po, pagka hindi naman ako importante, iwanan nyo na dyan.
Yan muna kaya. Lagyan ng Unahin mo muna yung takot. Para sa pagkat.
Kaya ka pwede yung babae rin.
Sa harap yan.
Sa harap daw, doon kay Kuya Au nang.
Para makarating doon sa.
Talaga bang uuwi na kayo?
Ay,
Ah.
Ano doon ka?
Yan, may dala pa rin pala kayong speaker. Sa ilalim na ho yan.
Dapat
Yung nga ka ko eh.
Baba nyo na muna.
tatay ng asawa.
Mukhang hindi na kakayanin ah. Yan, update po namin kayo pagka pauwi. Dito po kami sa Castillejo, Zambales.
Wala kang maliit.
Itong mag-asawa, susunduin ho namin.
Lalagay sa baba. Nga ka ako pwedeng ibaba ng konti rin.
Dahan-dahanin mo, may radyo to.
Baba mo muna.
Yan, ito, pauwi na po kami pero ang hirap ng daan po dito sa ano, papunta sa farm. Nabalaho kami kanina po at nasiraan. Dilim ng paligid. Hindi maghanap. Uy!
Ito, tutulak nito.
Ito po ng mga dinadaanan.
Bigay mo muna patag mo. Pati yung hawak.
Pauwi na po kami ha. Ayan, <laughs> dito po kami sa andito po kami sa Subic. Hindi pa kami nakakalabas ng Subic. Pauwi na po kami ng Nueva Ecija. Eh, inabutan po namin yung dalawang matanda. Hindi pa raw naghahapunan. Eh, humahanap po kami ng dadaan ng ibang kainan. Eh, lugaw na lang po. Paglulugaw natin. Eh. Lugaw. At, ayun, maraming salamat kay Sir OFW Boy Sipag TV, tsaka po kay Sir Sadiq. Marami po salamat.
Kakain na naman ng kape.
At yung inyong pagmamahal, yung ginamit namin pabiyahe dito sa pabiyahe po rito sa Castillejos, Zambales.
Dalawa yun.
Maglulugaw lang po muna kami at bali, papunta rito, umabot din kami ni Tatay Fernando ng 6 na oras at kalahati.
Dalawa yun, oh.
Siguro pa uwi.
Yan po.
Pauwi ho, siguro aabot. Ayun, masakit na yung kamay. Mga 6 na oras at kalahati ulit.
Papahinga ko lang po. Medyo nangangalay po eh.
Tapos, salamat po ng marami kay Sir, ay kay, tama kay Idol OFW Boy Sipag TV ng Saudi. At syempre kay Sir Sadiq ng Saudi rin po, Sadiq Katambay. Salamat po. Ayan, salamat kay Ate.
Maraming salamat po, Sir Sadiq at saka Sir Katambay.
Pakita mo yung dalawang matanda natin yung apat, magkano, apat yung kanin.
Dalawa.
Ay, tsaka tayo. Ayun sila yung dalawang matanda.
Ikaw.
Silulugaw, kaya pwede.
Ayan po sila, oh. Nakain po natin ng lugaw. Kuya, dalawang may itlog pa. Ayan po. Kain muna kayo dyan. Pandesal, gusto niyo? Oh.
Magkano kayo order?
45.
45?
Isa.
Opo kayo, tigisa natin pa. Ayan, kakain po muna kami lugaw. Hindi na ako bababa ng motor dahil may konting abubot po dala-dala. Bali, Subic pa po kami, Subic. Babaybayin pa po namin yung Subic. Galing po kami naman ng Castillejos, Subic, Olongapo, Bataan, tapos Pampanga, tapos Nueva Ecija na, kaya lang malayo pa rin. Como Subic na kami, siguro 6 na oras na biyahe na lang po or mahigit pa. Medyo, ayun, salamat po, salamat kay Idol OFW Boy Sipag TV ng Saudi, tsaka po kay Sir Sadiq. Sana yung pagmamahal niyo po, eh, ibibili po namin ng isang lapis, isang papel.
Eh, umiiyak na po yung dalawang matanda dahil si Tatay Rick, buong katawan may sugat. Tapos, nag-iiyakan yung mga anak na kinausap po ako na Kuya Au. Nabubulol na rin eka si Tatay, buong katawan may sugat. Kaya, buti po sa inyong pagmamahal, Idol OFW Boy Sipag TV ng Saudi, tsaka po kay Sir Sadiq, salamat po sa inyo. Nang dahil po sa inyo, umandar tong ating service para po makarating dito. Kaya marami po salamat. Mamaya po, duduktungan pa natin yung video para po mapanood. Medyo, ayan, <laughs> haggard na si Kuya Au. Shout out po sa ating lahat, sa ating mga kaibigan din po, shout out. Nangitim na ako. Kain muna kami ng lugaw, ayan. 6 na oras na biyahe, maglulugaw po muna. Ayan, laki niya.
Malugaw po tayo.
Ayan. Rene. Ito po, Dinalupihan Bataan po kami. Huminto muna kami sa 7-Eleven. Ito, tayo pakita mo yung mga sugat mo nga. Ito yung sugat niya, nakakamadilim lang pero oo.
Yan na lang muna ako muna.
I-flashlightan nyo nga nanay, ano. Ito po yung sinundo po natin sa Castillejos.
Ay, mas malala na dito.
Ano pala talagang
Nakatago eh,
ano yung ilaw. Eh po yung kalagayan, no. Ayan.
Yung ibabaw.
Eh po, sugat na sugat, parang ewan ko kung ano yung nangyari po sa kanya. Siya po yung sinundo natin sa Castillejos, buong katawan po ganyan. Oh, ayos na po. Nung nakarating po, nung dinala po namin sila sa Castillejos, makinis. Makinis po. Ngayon eh, binurog po yung buong katawan ni Tatay. Pero andito po, eh, sila nung mag-asawa po yung kinuha natin. At ipapacheck up, ilalapit po namin sa aming sasama, siguro ewan ko kung makakasama pa ako, ilalapit natin doon sa lalapit po natin sa munisipyo ng Gapan. 7-Eleven po ng
Cash in lang daw po ito. Hindi cash out.
cash.
Walang cash out.
Anong cash in? Up. Hindi po kami nakapag-cash out sa ano alam nito?
7-Eleven.
7-Eleven ng San Ramon, Dinalupihan, Bataan. Biyahe muna uli kami. Huwag sana matuyo ng gasolina. Konting kembot na lang po. Andito na kami sa lugar ng Pampanga. Mexico, Pampanga. Lagpas na po kami sa... Aray, sakit ng tiyan ko. Lagpas na po kami sa SM at Robinson. Konting kembot na lang. Arayat National Nueva Ecija. Pahinga lang po yung driver. Naninigas na yung kamay. Hindi. Mahaba-habang biyahe kasi ito.
Yan, time check po. Alas 4 na, 4 a.m. na. Liliwanagin nga po sa daan si Kuya Au at si Tatay Fernando. Ayan. Pero malapit-lapit na po kami. Nakatungtong na kami sa lupa ng Nueva Ecija. At update po natin kayo maya-maya. Salamat po kay Idol OFW Boy Sipag TV ng Saudi at kay Sir Sadim Katambay ng Saudi. Update po namin kayo pag niliwanag na kami sa daan. Ayan, ang oras po natin magpa 5 p.m. ay 5 a.m. At eto na yung sinundo po natin. Angat nyo nga po yung inyong dinadamdam na sugat, Tatay Yuri. Ano ba masasabi mo? Eh, tingin kayo sa camera, ano yung masasabi niyo?
Eh, nagpapasalamat nakarating ka rin sa amin.
Hindi. Yan, subukan po natin makikape. 5 a.m. na. Papaumaga na siguro tayo. Medyo gapan na rin po ito, Gapan Nueva Ecija. Medyo 7 oras, 7 oras, 14 hours. Pahinga ng konti. Bali naka 18 hours din po kami. Dire-diretso po na lang ano, alang kwento-kwentuhan. Ayan, tingnan natin. Madilim, mapakita ko sana sa inyo yung mga sugat ng mag-asawa. Magkakape po muna kami. Ayun, ayun yung kanilang munting barong-barong. Ayun. At babalik na sa home sweet home. Ayun. Ayan, madilim, madilim pa. Ayan.